Hala, andito naman ako sa mga guyabas ni Mama Joy. Ang dami naman ito, oh, guys. <laughs> Oh, maliit lang to siya, guys. Oh, pero I'm sure hinog to ba. Dami naman bunga sa guyabas ni Mama Joy. Wala naman nagkuha. Nga. Hala. Maraming bunga. Mm. <laughs> Hala, dagan kayo bunga. Hala, an andun guys, oh, ang hinog. Mm. Marami talaga guys. Hindi man kinuha dito, hala. Mama Joy, ang daming bunga ng guyabas. Ang daming hinog, Mama Joy, malalaki. Dami talaga guys, wala nagkuha. Hmm? Oh, ito guys, oh, hinog to. Oh, ang dami talaga doon sa taas guys. <laughs> Walang magkuha nito guys. Oh. Hmm? Mm. Yum. Hello guys. Dito muna ako daan banda today guys. Oh. Parang matagal na din ako hindi nakadaan dito guys. Wow, butterfly. Maganda yung mga flowers dito ni ate. Oh. Mm. Ito din dito guys, si Doggy Very ano lang talaga. Patingin sa akin. Ayan, mga flowers. Buti din yung mag-explore din dito tayo banda guys. Magdaan. Pang minsan ba? O, diba? O, doon guys. Oh. Blue Homes. Blue Homes yan dyan. Boundary lang kami dito guys. Magkapit bahay lang kami guys. <laughs> So saan na naman ako ikot banda? I think dito na naman. <laughs> Mm, yun, ang update natin guys. Yun lang, naglakad ako dito banda guys. May bilhin lang ako, tatay. <laughs> Yun, tumitingin sa akin si tatay. Yun lang guys. Thank you everyone. So I'm here guys, walking. Lang ako konti guys. Meron akong binili dito lang banda guys. Uh, so meron na akong kailangan na binili guys. So yun ang update natin. Dito tayo guys. Naglakad. Ang beauty natin. Charis na initan. <laughs> So far it guys. Okay lang. May payong naman akong dala. Ayan. Hmm. Siyempre, always present yan ang payong guys.
Diba? So, yun lang ang update natin. How are you today? Nagmerienda ako guys. Samahan niyo ako magmerienda guys. Sa mga wala pa nakapagmerienda dyan. Ano mga merienda niyo dyan guys? <laughs> Kain? Hmm? Hmm. Nagutom ako guys kasi nagluto pa ako guys. Hmm. Let's have merienda kayo dyan. Miming matalaga eh. Kain guys. Hmm. Yun na update ko guys. It's merienda time pa guys. Thank you for watching.